Magandang araw mga Lods. Nandito kami ngayon sa SM City, Bacolod. Tingnan nyo naman, sumakay sila sa Chu chu Train, sabi nga ng anak ko.
Wow!
Gusto niya daw sumakay ng Chu chu Train, kaya ayun, pinasakay namin siya. Oh, tingnan nyo naman siya. Hindi na nakatingin sa kamera kasi nakafocus na sa Chu chu Train ng utok niya. <laughs> Ay nako, oh, ayan na sila mga Lods. Isang ikot lang. Ayan. Tingnan natin kung anong reaction niya. Ayan na, malapit na sila. Ayan. O, tingnan yung bata naka-green. Ang saya-saya niya. Eh, paano na lang yung anak ko? Tingnan natin. Lapit na. Ayan. O, ayun! Yan siya. Hindi na siya nakatingin sa amin kasi nakita niya naman yung ano, yung merry-go-round. Tingnan niyo naman. Oh, ayan siya oh. Oh, nag-hi pa. Pero huli na. Minsan lang kasi kami nakagala. Ayun. Kami naman daw, sabi ng asawa ko. Sumakay daw kami ng Chu chu Train. So we'll see if anong mangyayari. <laughs> Aw. Di ko na alam kung anong sasabihin ko. Ayan. Yung anak ko, tinitingnan yung isa pang gusto niyang sakyan. Yung kabayo daw. Horse daw, sabi niya. Ni! <laughs> Oh, ikaw naman. <laughs> Hindi na ako
Ito na nga mga lod, ako na naman ang pinapalit ng misis ko na magsalita dito. Kaya ito, gaya ng kanyang sinabi, kami na naman ang pumalit na magsakay sa Chu chu Train. Yun, kanina kasama nila ng mga bata ko yung ano, titas at mga titas nila. Ngayon kami na naman na ina at ama ang kasama nila. Tingnan mo yung maliit ko. Oh, palingon-lingon kung saan-saan yung mas maliit. Ito naman medyo malaki-laki, yung nakapula. Ayun, lingon lang lingon. Ngayon, ang mga titas naman nila, ayun, tuwang-tuwa doon. Sumakay sa swing. Tingnan nyo mga idol, oh. Yan. Ayun, oh, parang mga batang maliit din. Yan, oh. Yan, tuwang-tuwa sila na nandyan. Pa-swing-swing sila. Yan. Binibidyohan yan ng misis ko na habang nagsiswing yung mga titas ng aking mga chikiting. Ayan. <clears throat> Grabe. Maganda na swing ito mga idol, oh. Mayroon siyang parang ano, parang shock yung nag-swing sa kanila, oh. Yung ano, yung anong tawag doon? Yung kung sa sasakyan pa, shock absorber. Nandito yan sa gilid. Yan.
Maganda. At saka parang matibay tingnan. At saka yun ang ano, ang hinahawakan nila na yan, naangat yan eh. <coughs> Eh, yun ang guard. Parang nagsisilbing safety belt nila sa habang naka-ride sa swing. Yung release nila, yung stainless na yan mga idol, oh, yung sa ano nila, yung hinahawakan. Ngayon, nandito na kami habang nasa Chu chu Train kami. Ito mga idol, oh. Yan. Yan, tumatakbo na yan mga idol. Mahaba-haba rin ang tinatakbo ng Chu chu Train dito mga idol. Mga nasa 80 meters din ang haba. Ng 80 to 100 meters kasi umiikot pa yan mga idol eh. Kaya oh, matagal-tagal din ang takbo namin. At na-enjoy namin ang ride sa Chu chu Train dito sa SM Bacolod to mga idol. Kapital pala ito ng Negros Occidental. Yan, Capital City. Yan. Kaya maraming mga mall dito sa Bacolod mga idol.
Yeah,
Eh, kung gusto, may SM dito, may Robinsons, may Ayala, may City Mall, may Gaisano.
Yeah,
Kaya marami kang puntahan dito. Mayroon pang S&R dito mga idol. At mayroon napakarami ng pwedeng puntahan sa lugar na ito mga idol. At kung igagala mo dito ang iyong pamilya, sigurado na mag-i-enjoy ka mga idol. At saka yung mga anak mo mag-i-enjoy dito dahil napakaraming mall dito. Yan. O, tingnan mo yung aking bata. O, yan. Tumitingin-tingin doon sa mga gilid habang tumatakbo yung Chu chu Train. Yun o, tingnan mo. Yan.
Choo choo train.
Yun. Tuwang-tuwa. Lalo na yung maliit, yung pangalawa ko mga idol yun o. Yan. Tuwang-tuwa din siya na nakaride ng Chu chu Train. Yun. Pati yung misis ko mga idol, parang bata rin. Na sumasakay sa Chu chu Train. O, yun, oh, tuwang-tuwa din siya. Oh. Lalong-lalo na ako mga idol. Tingnan mo, pakaway-kaway pa ako dyan. Oh, at saka pangiti-ngiti. Abot tayo ng ngiti ko dyan mga idol habang nakaride sa Chu chu Train. Dahil ko pa yung aking anak. Yan o. Malapit na kaming makahumuran dyan mga idol. Pag liko niyan sa may kabila, mamaya tapos na yan ang 100 mo. Kung gusto mong sumakay ulit, magbayad ka ulit ng 100. Bawat ride mga idol, 100 ang bayad. Yan. At saka doon sa swing na yon, 50 pesos yung bayad doon mga idol. Ayan, malapit na kaming bumaba. So, yan na mga idol, oh. Tingnan nyo. Ito na nga ang aming ginawa dyan.